Ayan, so good day mga kawilder, welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So ngayon mga kawilder, ang i-share ko naman sa inyo itong ating ginagawang half body. So pag ididikit na natin, ikakabit na natin ang flooring sa ating ginagawang half body, no? Ayan. So ikakabit na natin, tapos lalagyan na natin ng ilalim, pang ilalim mga kawilder. Ayan. So pero bago yan mga kawilder, uh, nais ko muli magpasalamat sa mga solid na sumusuporta sa ating YouTube channel. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. At sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat. At sa mga bagong nag-subscribe, yan, thank you sa inyong lahat mga kawilder. So big shout out sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so mga kawilder, ayan, so wag na natin patagalin, ipakikita ko na sa inyo kung paano natin gawin na mabuo na yung ating half body. Ayan. So stay tuned mga kawilder. Samahan nyo na ako. Tara mga kawilder. So ayan mga kawilder, doon natin bubuuin sa kalsada kasi medyo pantay. Ayan, so kinalangan na nga natin mga kawilder, ano. Ayan, tapos ito yung flooring. Ayan, ikakabit na natin. So ayan mga kawilder, ah, na-spot na natin, na-welding na natin. Ngayon ang gagawin natin, lalagyan na natin ng mga pang-ilalim niya dito. Lalagyan na natin para mamaya ipapatong na natin yung pinakabubong.
Mga kawilder, ayan. So ayan mga kawilder, hindi pilipit yan. Kaya nga nagpatuwad-tuwad na tayo <laughs> doon mga kawilder, para tingnan natin sa ilalim kung pilipit or hindi, ano. Ayan, so yun ang ipapatong natin na bubong mga kawilder, yun. Yung pinagtanggalan dito sa half body. Ito na yung kapalit niya. Okay.